Crush, bakit? Bakit? Isang salita na may limang letra. Bakit sa dinaming-daming lalaki na pwede kong maging crush? Bakit ikaw pa? Oo, crush kita. Oo, hinahangaan kita. Pero bakit nga ba ako nasasaktan? Bakit di mo ako pinapansin? Hanggang paghanga na lang ba talaga ako? O may masihigit pa sa nararamdaman ko? Ay teka, bumalik tayo sa umpisa. Crush lang pala kita, hanggang dun lang pala dapat. Sa tuwing ika'y nakikita, ako'y palagi umiiwas. Ay hindi pala, ikaw pala to laging umiiwas. Buti pa si Nightbot. Isang hi hello mo lang sumasagot agad. Eh ikaw, kailan mo mapapansin yung hi ko sa'yo? Mas okay pa nga si Lolo. Alam mo balang araw mag-a-update siya sa'yo. Pero siya, na hinihintay ko, mukhang malabo. Kay Lolo may pag-asa. Basta ituloy mo lang ang ginagawa. Mabagal man ang arangkada, alam mo sa huli at mamomoni ka.
Ano kaya ang ginagawa nila ngayon?
Pero sa kanya, mahirap umasa.
Tara, puntahan natin.
Kasi kahit ni hi ni hoy ay wala. So para saan pa ang pagsasabing hi sa crush ko? Hi at kilig? Hanggang diyan na lang ba? O tatapusin ko na ba ito?
Aray, sakit nun. Grabe, lupit mo, tol.
Ito lang masasabi ko.
Totoo, tol, sinabi, sinabi mo kawon.
Hindi na kita.
Hindi.
Crush, kamusta ka na? Kamusta na yung crush ko na lagi kong hinahanap-hanap sa tuwing ika'y wala sa L S ko? At pag nandiyan ka na, ako'y sumasaya. Hanggang B G ka na lang ba sa L S ko? Baka pati sa puso mo, hanggang B G na din ako sa'yo. Dati, sa L S lang kita hinaabangan. Ngunit ngayon, hanggang sa G C, gusto na kita masilayan. Kahit sa video call, hindi ka nagsasalita. Sapat na sa akin na makita ang iyong mga mata.
Yung ngiti mo lang, kinikilig na ako. Kahit hindi mo ako pinapansin, pistol tong puso ko. Tama nga sila, tinamaan na yata ako. Di ko akalain na sa unang pagpansin ay nasa una mong pagtingin. Bakit sa tuwing narinig ko pangalan mo, ako'y di mapakali, yung puso ko kilig na kilig sa'yo. Kakapit pa rin hanggang dumating ang time na ika'y biglang makaroon ng pagtingin.
Minsan o minsan hindi, minsan tama, minsan mali. Umabante, umatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka.
Ito yung Oo, sa'yo.
Kung maging tayo,
Ang ganda mo! Bagay na bagay sa'yo!
Talaga ba?
Oo!
kailangan ba kitang iwasan?
Sa tuwing lalapit may paalam. Ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Oh, iba rin pag tayo lang.